Ang pag-uusig ay madalas na anyo ng paggamit ng dyablo sa mga tao upang magdala ng takot at intimidasyon sa iyo sa mga lingkod ng Diyos. Dahil nauunawaan ng dyablo ang realidad ng espiritual na kaharian. Alam niyang kailanman ay hindi natalo ang Diyos sa anumang labanan, kaya alam din niyang tiyak ang kanyang pagkatalo. Kaya't ang kanyang taktika ay pilitin ang mga lingkod ng Diyos, lalo na ang mga tagapagdala ng misyong magpalaya na sumuko. Layunin niyang hindi ka nalang lumaban, kundi umatras. Kaya ang itsura nito ay sinusubukan ng dyablo na magdala ng takot at intimidasyon sa pamamagitan ng ibang tao laban sa iyo, laban sa lingkod ng Diyos, laban sa kilos ng Diyos. Unti-unti niyang sinisira ang iyong kagalakan, kapayapaan, pagiging kontento, atensyon, sigasig, at katibayan ng loob sa paglilingkod. Dahil alam niyang kapag naagaw niya ang iyong kumpiyansa sa Panginoon, sa iyong pagkakakilanlan kay Kristo, at sa misyong ibinigay sa iyo ng Diyos, darating ang panahon na ikaw mismo ay susuko. Ngunit kapag alam natin ang taktika ng kaaway, hindi niya tayo kayang linlangin. Makakatayo tayong matatag sa katotohanan, sa mga sinabi sa atin ng Diyos at sa kanyang salita.